Hello everyone, ako nga pala si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneur at meron tayong napagdaanan sa pagninegosyo. Ngayon, ang pag-uusapan natin kung paano nga ba execute yung idea na yon. Alright, so kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga bago nating video. Okay? At ngayon, balik tayo sa ating topic na execute your idea. Okay? Meron kang business idea, pero di mo alam kung paano ito execute or sisimulan. Ang problema kasi is lahat ng information na makikita mo sa internet, ang problema na lang is kung paano itatanong ang tamang tanong. Okay? Kasi madami tayong nakitang information sa internet, ang problema lang natin ay kung paano itatanong ang tamang tanong. Okay? Parang yung nasa vlog ko, iba yung title niya sa content kasi hindi naman yung laman ng vlog ko. Yung i-search mo kasi hindi mo pa yon alam. Okay, so karamihan ng ating mga video ay meron tayong mga title doon na hindi, kumbaga kung ano yung nasa loob nun ay parang hindi yon. Okay? At the same time, yung parang alam mo na yung mga information pero meron kang tanong na dapat yun yung sagot, di ba? So minsan ang gulo. Okay? So kaya ang i-search mo lang is kung ano yung possible na alam mo na. Okay, di ba? Pag tayo ay naghahanap ng information sa YouTube, kung ano yung gusto mong sagot na tanong, okay, na nasa isip mo, ay yung i-search mo. Okay? Kaya marami nadi-disappoint sa title ko na iba daw sa laman ng content ko. Yun yung sinasabi ko sa inyo na parang bakit iba daw. Okay? And iba yung laman ng video ko, iba yung laman ng content ko. So, kaya madami na-disappoint. Ang totoo kasi niyan is pinurpose ko talaga na magkaiba ang title sa content kasi hindi mo naman yan i-click kung alam mo na yung sinabi ko. Okay? So, logic ba? Kumbaga, bakit mo ba papanoorin yung video ko kung alam mo na yung content, di ba? So, kailangan mo munang, kumbaga, kailangan mong i-click muna, kailangan mo nang panoorin yung video para malaman mo. Kasi, kung ano yung nasa labas ng title, ay syempre, alam mo na yun eh. Tsaka sa panahon ngayon, hindi mo na kinakailangan hanapin yung impormasyon kasi nasa paligid mo na halos lahat ng impormasyon na kailangan mo. Okay, yun yung reality. Ang totoong kulang natin ngayon is yung courage para gumawa ng hakbang based sa step na nahanap mo. Ang point ko is hindi tayo lack of information. Kulang tayo sa mga tao na kulang to take courage para gumawa ng trabaho or something galing dun sa information na yon. Ang ibig kong sabihin ay kulang tayo sa pag-execute ng ating mga gustong gawin. Kumbaga, ay ang daming mga iniisip na ganito, ganyan, kasi ang lakas ng loob is nanggagaling sa action. So kung malakas yung loob mo, kailangan mong trabahuhin. I-take action mo. Hindi yung action na nagmula sa courage, hindi ganun. Kumbaga, pag gumawa ka ng isang bagay, doon ka palang magkakaroon ng lakas ng loob para gumawa na naman ng panibagong bagay. So, kailangan mo munang mag-take action bago yung courage, okay? Kaya, ang ibig sabihin lang nito is labanan mo yung takot mo. Kaya minsan tayo, hindi tayo nakapag-execute kasi natatakot tayo sa magiging outcome o yung resulta. Huwag tayong matakot doon. Ang ibig kong sabihin, dapat kailangan mo natin execute. Okay? Minsan natatakot tayo sa sabihin ng tao, natatakot tayo sa criticism ng tao. Okay? Meron yung time na ako po ay nagkumakanta sa church namin. Okay? Kumbaga, gumagawa ako ng second voice. Of course, second voice. Kumbaga, kumakanta sila ng melody. Ako gusto kong kumanta ng second voice para mas mag-blend. Okay? Andun yung mentor ko na marunong sa music. Ngayon, natatakot ako na baka masita ako. Okay? At na-realize ko na bakit ako ba natatakot? Eh para pag magkamali man ako sa pagkanta o pag second voice, okay, di sitayin niya ako. Ganun lang yun. Kaya tayo hindi nakapag-execute kasi natatakot tayo. Kaya nung kumakanta ako, parang ayoko na mag-second voice kasi andun eh, nahiya ako. Okay? Pero bakit tayo matatakot? Kumbaga, sana ma-execute pa rin natin yon. Hayaan natin yung mga sabihin ng tao. Okay? Pwede natin pakinggan yung iba. Okay? Tapos, i-analyze natin kung tama yung sasabihin nila. Kasi minsan inggit lang talaga eh. Okay? Okay naman, minsan naman, totoo yung sinasabi nila. Kaya kailangan natin ipag-pray na tama yung mga sasabihin nila kung i-apply natin to or hindi. Kasi kikriticize tayo, ay ganito ganyan, ganito ganyan, pangit ganito ganyan. No? Kaya tingnan natin kung talagang totoo yung sinasabi nila. Kasi kapag yung parang hindi totoo, huwag na natin pakinggan. Okay? Ma-discern naman natin yun eh, through the Holy Spirit. Okay? Kaya huwag tayong matakot. Okay? Kaya kailangan nating labanan, okay, yung ating mga takot. Ang ibig kong sabihin, kahit anong dami ng alam mo, kahit anong idea mo, hindi ka magkakaroon ng lakas ng loob kung di ka magte-take action. Kaya dapat gawin mo na agad para magkaroon ka ng lakas ng loob para gumawa ng iba pang bagay. Kaya tayo natatakot minsan, okay, sa sobrang dami nating alam. Okay? Kaya minsan kailangan rin nating i-balance yung ating knowledge. Okay? Kasi the more na madami tayong nalalaman, the more din tayong natatakot. Kaya once na nalaman natin, execute na natin. Kaya mas maganda na Konti mo na yung alam natin, tapos execute natin, tapos pag nalaman ulit natin, execute ulit natin, para malaman natin yung reality. Kasi minsan hindi natin nalalaman yung reality ng ating nalalaman. Kaya, kailangan natin execute agad yung idea na yun. Para pag after nun, kung hindi nag-click, ganito ganyan, eh di next ulit, kumbaga move on ulit, okay? Yung iba kasi naghihintay ng lakas ng loob para gawin yon. Huwag niyong gawin yon kasi kung hintay ka lang ng hintay, walang mangyayari. Forever ka lang maghihintay. Kaya gumawa ka kung gusto mo magkaroon ng tunay na lakas na loob kasi andun doon yon papasok. Unahin nyo lang ng gawa, hindi yung nag-aantay ka lang ng nag-aantay na magkaroon ka ng lakas ng loob. Kaya, yung iba, okay, wait lang, hindi pa ako ready. Wala pa akong lakas ng loob. Ganito, ganyan, time will come. Ma-execute ko yan. Hanggang matenga na. Okay? Ako, na-experience ko talaga yung parang pag-execute. Ako, ang bata ko pong magnegosyo. At the age of 17, okay? Nag-start ako ng 17 years old, nag-financial advisor muna ako. Okay? Yung iba nga, atat na atat na akong mag-exam sa Manila ng variable at saka yung traditional na product ng company, insurance company. Pero kasi wala pa ako doon sa tamang gulang, nasa 17 years pa lang ako. Kaya habang ako ay nasa 17 years old, naghanap na ako ng client. Tapos, yung iba, atat na atat na akong mag-exam. Eh, wala pa akong 18 years old. Kaya, pagkatapos ng birthday ko, October 31, kinabukasan, November 1, November 2, okay, nag-exam na ako agad. Ganun kabilis. Okay, kaya parang, nung una, kung takot pa ako, okay? Takot na takot pa ako mag-execute. Pero dahil, sabi ko, sige, execute mo muna. Tapos after that, kung talagang para sa akin, sige. Ngayon, wala na ako sa insurance company kasi hindi para sa akin, hindi kalooban ng Panginoon. Kaya, doon ako natuto na execute muna bago tayo magkaroon ng courage. At the same time, makita natin kung para sa atin ba talaga yon. Kaya, wala namang masama kung itatry natin, di ba? Kaya kailangan natin itry kung meron tayong negosyo na gustong gawin. Okay, execute mo muna, tapos after that, tingnan natin. Kung mag-execute first, tapos pag-aralan natin. Okay? At the same time, kung para sa atin, okay, ikaw na natin, itama na natin kung ano yung dapat itama. Kaya, kailangan muna nating ma-execute yung ating mga idea. Kung hindi ka gagalaw, walang mangyayari. Okay? So, kailangan natin ng lakas ng loob muna, okay, para ma-execute natin yung idea na nasa isip natin. Okay? So, nawa, naging blessing itong ating pinag-aaralan, okay, na kailangan nating ma-execute agad-agad. Okay? Huwag nating hintayin.
Na tayo ay naghihintay lang. Kumbaga, kaya tayo na yung gumawa. Okay? Huwag nating hintayin yung perfect time. Actually, wala naman talagang perfect time pag when it comes to execution sa mga idea natin sa business eh. Kailangan i-try na natin agad-agad. Okay? At the same time, syempre, kailangan nating ipag-pray sa Panginoon. Dahil ang Diyos yung mangungusap sa iyo kung ito ay kailangan talagang execute. Alright, so tinatapos yung ating business tips, okay? At sinisigurado ko po sa inyo na lahat ng mga ating tutor dito ay na-experience na po natin, okay? Kaya kung gusto niyo pong madami pang malaman sa ating mga video tutorial at video tips, okay? Mag-comment lang kayo, okay, na para malaman ko na andyan ho kayo na susuporta. Dahil kapag kayo po ay nalaman ko na nung simula akong mag-business tips, magturo ng mga business, when it comes to business, okay? Siyempre, papasalamatan ko po kayo hanggang sa dulo. At lahat ng mga accomplishments. Siyempre, nanggagaling yan sa lakas ng binibigay ng Panginoon, okay? Dahil meron tayong lakas ng loob. Alright, naipasok, no? Siyempre, huwag nating ibalik yung glory sa Panginoon. Alright, so God bless po sa inyo and paalam po.